Hello guys, hello mga Makiks. Dito nga, pinapa-edit ni mama ko yung kanyang video. Bali ba? Kasi tinatamad siya. So yun na guys, nagwawalis siya kahit siya wala siyang winawalis. Kunwari may winawalis siya pero wala naman. Ano lang, sipag-sipagan lang, o yan o. Walis-walis lang. Yan nga palang winawalis ng mama ko.
Isang sementeryo.
Dito nga guys, biglang kumilimlim yung panahon. Yan, tingnan nyo naman, ang dilim-dilim. Then mamaya niya guys, biglang bubuhos yung ulan na malakas. Dito nga, pinikot-ikot yung camera. Akala mo naman, inaantay sa taas. Di na bababa si Lord dyan. Ayan. Yan nga guys. Ano, kita-kita naman yung ulap oh. Ang itim oh. Malakas na ulan yan guys. Bigla na lang uulan yan guys.
Ano mo naman ang lakas ng ulan dito.
Dito.
Gusto niyo ba marinig yung ulan?
Dito nga guys, natapos yung ulan kanina, yung malakas na ulan. And dito din guys, patapos na tong video na to, pauwi na daw yung mama ko dito. Ayan, nagtapon na siya ng damo dyan, yung winalis niya kanina. Guys, i-follow ninyo yung mama ko, i-subscribe ninyo sa YouTube. I-like ninyo tapos mag-comment kayo. Tignan niyo naman oh, ang ganda-ganda ng mama ko. <laughs> Yeah, maraming salamat guys sa maraming suporta. Paki-like and share, subscribe na rin po. Salamat.